Kamusta mga kagatas at welcome back po sa aking channel, Markey Ajoc, at welcome po sa Maya's Farm. At sa video na ito, magbabakuna po tayo ng ating mga bagong biling biik. So 1 month old na po sila at 5 days. Ayan, so yun po yung edad, bagong walay at bagong bili. Magbabakuna po tayo sa araw po na ito. Kaya samahan niyo po ako mga kagatas. Let's go! At ngayon, kasama ko si SP. Ito yung aking technician para dito sa ating mga baboy. Tapos, galing siya ng CJ Feeds. Ayan nga, no, suot-suot niya yung t-shirt ng CJ Feeds. Yan yung pinopromote namin at yan din yung ginagamit naming feeds dito sa Maya's Farm. So, siya ang magbabakuna sa araw na ito. Ano po ang gamit nating bakuna para sa mga biik?
Ivermectin.
Ivermectin. Ayan. So, ilang ml po ang ano natin, ang gamit natin sa kada biik?
0.5.
0.5 ml. Ayan. So, kailangan lang natin ng ivermectin. Pakita natin yung ivermectin. Ayan.
Wala akong pangalan nito.
Kaso tinanggal na yung label.
Natanggal ang pangalan.
<laughs> So, kahit anong brand naman, ano? Kahit anong brand.
Oh, kahit anong brand.
So, basta ivermectin. Marami naman sa mga agrivet natin. Tapos, meron ding syringe. Ayan, may syringe din siyang gamit. So, 0.5 ml lang yung itutusok natin. Saan po ba banda itutusok ang sa leeg?
Sa leeg po.
Ayan, so sa bandang leeg ng ating mga biik. Ayan. Make sure po ano na kapag nagbabakuna, dapat wala munang kain. So hindi pa nakakain yung ating mga biik. So umaga po dapat ang ating pagbabakuna para effective po yung ivermectin na itutusok natin sa kanila. Kaya let's go. Simulan na natin yung 8 pirasong biik na pagbabakuna.
Bandang leeg. Bandang leeg. Ayan po. Yan.
Uling lang at marker. Ayan, para hindi tayo maligaw. Mga 6 kilos siguro na yun.
Pagka sa ano, nakain ng tubig.
6 kilos ba?
Pag di lumao. Kasi pag di mo lao ang laman ng baboy, nagdaghan na.
Lahi na brand siguro. Pwede ra.
Malag lahi ng brand talaga
Oo.
Okay, ito po. Tapos na po kami pag bakuna sa ano, mga biik namin. At saka kang Sir Marky.
Ayan.
<laughs>
So ayan mga kagatas, tapos na, no. So mapapansin natin medyo basa lang ano yung ano pupo nila dahil na nabigla sila doon sa feeds na pinakain natin.
Kain.
Pero okay lang yon dahil gagamutin naman ng ating technician. Ayan, siya yung bahala dyan, ano. Tapos na magbakuna dito sa ating walong biik. Napaka-importante po yun, ano, dahil para po yun sa kalusugan nila at sa immunity ng ating mga biik. At para hindi sila masyadong lapitin sa sakit at hindi magkaroon ng sakit. Ayan, hanggang dito muna ang ating video. Sana meron kayong natutunan sa aming vlog dito kung paano ba ang tamang pagbabakuna sa mga biik ng mga bagong walay. So, salamat. Thank you so much for watching. Please like, share, and subscribe. Happy farming! Bye-bye!